Good evening po mga bossing. Dumating na po yung mga manlapat natin na 24 with silencer. Ito po sila. Sporter, tsaka yung new model nila na Palmaria. Dalawa. Yan po ay new model. Old model po na Palmaria, yun po ito sa taas. Yung last week na dumating na Tornado model, isa na lang po natira. Sold na po yung apat na 27 long barrel. Bali ito, lima bagong dating. 24 with silencer. Ito, oh, complete set nito, 17,000. Manlapat, bolt action, complete set na po yun. Kasama na scope, silencer, tsaka CO2 tank, tsaka isang box na bala. Pag COD, aabot siya ng 18,000, pati shipping fee. Pag COD. Pag pick up siya, 17,000. Manlapat brand. Tukak po yan. Complete set, 17. Pag COD, 18,000 kasama na shipping fee. May mga nagtatanong sa akin, yung iba, pag daw ni-refill nila ng CO2 tank dito, lumalabas, hindi lahat pumapasok. Ang pwedeng gawin doon, for example, nilagay nila yung tangke, kinargahan nila. Nilagyan ng adapter, kasi yung adapter, wala yung plastic sa loob eh. Yung plastic sa loob dito. Pag nilagyan mo ng adapter, pwedeng gawin, kuha ka ng yung plastic, takip ng Coke, yung plastic, gumupit ka ng bilog, yung sakto dito sa puwitan ng adapter. Tapos ipasok mo sa loob, lagyan mo ng butas na maliit sa gitna. Iyon, pag nilagyan mo ng adapter, tapos may plastic na yon, maglalapat to doon sa plastic. Kaya pag kinargahan mo siya, wala na siyang leak. Papasok lahat po ng CO2 nun. O yung iba, nilalagyan nila ng Teflon. Kaya lang, kada karga mo, masisira yung Teflon. Tuwing karga mo, maglalagay ka ng Teflon. Pero mas maganda yung plastic. Talagang walang lalabas na CO2, papasok lahat sa receiver.
Meron akong bagong assemble ngayon na JBC brand na PCP. Dahil nabenta po yung straight bat na gamit ko. Ito siya. JBC. Bali, hindi ko pinagawa to ng buo sa JBC. Ang kinuha ko lang sa JBC itong receiver na stainless. Tsaka itong alloy hand grip, tsaka itong CF tank. Binalot ko lang po siya ng tela para iwas gasgas. Bagong assemble po to. Bali, kinuha ko sa JBC, unreg siya. Unreg, nilagyan ko siya ng power plenum at saka regulated. Bali, input nito ay pwedeng 3.5 o 3,000 PSI sa CF tank. Output 1.9. Ang barrel nito ay 177. 177 na 17 inch. Dito lang yung barrel niya, hanggang dito lang. Bali, shrouded siya na carbon fiber. Ako nang naglagay nitong carbon fiber tsaka ng barrel. Tsaka tong wood hand grip tsaka tong stainless na folding. Pag kasi nagpagawa ka sa JBC ng isang set, ang price nito 55,500 sa JBC. All SS na yon, stainless receiver na. Aabot yan ng 1 year. Minsan may umaabot pa ng 2 years bago mo makuha. Kaya ito, receiver lang para mabilis mabuo ako na magbubuo. Dahil sa sobrang tagal maghintay sa JBC. Pag sa buong pinagawa mo, buong unit ang pinagawa mo sa kanila. Ito, adjustable trigger. Dito siya. Kung gusto mong soft o medyo mas matigas, ito adjustable power. Depende sa tono na gusto mo. Pero ako kadalasan nagtotono mga pag 177, 750 FPS lang. Kasi sa experience ko, pag sobrang lakas ng baril mo, kunyari bumabaril ka ng bato-bato, sobrang lakas ng unit mo, nag-glide pag tinamaan ng bato-bato, hindi siya diretso baksak, nag-glide siya dahil sa sobrang lakas, sa sobrang bilis ng bala, hindi alam pala ng ibon na tinamaan siya. Kaya nag-glide siya, ambis na pag tinamaan, diretso baksak, nag-glide siya na ganun ng ibon. Kaya pag nagpulot ka, naghanap ka, medyo hindi mo alam saan banda bumagsak dahil nag-glide. Kaya mas okay kung 177 ang gamit mo.
Mga 700, 750 FPS lang. Para pag tinamaan may impact. Diretso baksak. Tsaka pag bumabaril naman tayo, kunyari ako bato-bato, nasa inyo naman yun kung saan mo pwesto. Kung halos kadalasan pag pinesto ko ang kura ko, tapos tatambakan ko ng puno ng mangga, mga 30 to 50 meters lang, hindi naman tayo babaril ng malayo. Dahil ikaw ang magpepwesto sa kura mo kung gaano kalayo ang babarilin mo. Tapos to, 177, mas tipid sa hangin to. Kayang pumutok nito ng sa 3,000 PSI, magtitira ka ng 1,000 PSI. Puputok to ng 200 shots sa 177. Pero pag caliber 22 ang nilagay mo, adjust ka sa power, lakasan mo siya kasi medyo mabigat ang caliber 22. Mga siguro 100 shots sa caliber 22. Tapos, ang tonong maganda sa caliber 22, 800 to 850 FPS. Huwag kang pag 900 to 950, masyadong mabilis. Ngayon, kung yung inaanting mo, malalayo gaya ng mga wild duck, pwede ka doon. Pero kung pambato-bato, mas maganda 850, 800 FPS lang. Para diretso baksak ang ibon, may impact siya. Ito, sa susunod na vlog ko, bumili din ako ng side shoot para makuha na ko yung pagbaril ng bato-bato. Pero pwede ko itong ibenta dahil nabenta yung isa kong unit. Nag-assemble akong bago, pero pwede itong ibenta. Hindi pa to nalabas, bali tinono ko lang siya, nakaisang siguro mga 200 shots na gamit ko dito. Yan po siya, JBC stainless. Stainless receiver. Adjustable power, adjustable trigger, folding. Shrouded CF, carbon fiber. Tapos CF to. Carbon fiber din to. Bali mga available natin ngayon. Wala tayong SPMC brand, puro Manlapat na CO2. Meron pa nag-iisa pala yung black. SPMC PCP. Pakita ko lang. Ito po available SPMC PCP. Unregulated pero nasa tono po to. 22 PSI pwedeng ilagay, 22. Mga siguro 20 shots kaya nito, may tira pang 1,000 PSI.
Yung isang nakakuha nito papuntang Mindanao, nag-text siya kahapon sa akin. Boss, may tumawag sa akin. Ano daw, local daw yung SPMC. Ginaya ang Manlapat. O, paano magiging local to? SPMC brand to. Imitation daw siya. Imitation ng Manlapat. Magiging imitation to kung ang gumawa, iba. Tapos, sasabihin nila Manlapat. Yun ang imitation. Pero ito, hindi naman sinasabing Manlapat eh. SPMC brand nga. Bali ang sabi daw nung nakausap niya, bibili ka ng local, boss. May mga unit naman tayo ng original, Manlapat. Parang sinusulot sa akin, naka-order na. Dahil imitation yung na-order nyo, SPMC. Hindi siya original na Manlapat. Kung bibili ka daw ng PCP, doon ka na daw sa original na Manlapat. O wala naman po pagkakaiba to sa Manlapat eh, dahil ang gumawa nito, dating kasamaan ni Manlapat, lima po sila na umalis kay Manlapat. Tapos, ang mga brand na ginamit, ang brand na pinangalan sa mga unit nila, SPMC. Hindi siya imitation, may brand po siya. Bali, original pa rin siya. SPMC brand, hindi po siya imitation. Tapos yung mga kagaya kong seller, nabura na naman po yung isa kong Facebook, Mandap Sporting Goods, gumawa na naman ako ng bago. May nag-report na naman po. Ayaw nilang lumaban ng patas. Yung kagaya nilang seller, nire-report. Gusto nila sila lang makabenta. Sa benta naman, tapat-tapat lang yan kung kanino mapunta eh. Kung sa'yo mapupunta o sa akin mapupunta, walang problema. Pero wag naman po tayong mag-report. Kasi may karma po yan, may balik sa inyo. Tapos sasabihin mo pa, imitation yung na-order sa akin dahil copy daw ng Manlapat. O ibang brand naman to, SPMC. Hindi ko naman sinasabing Manlapat brand to eh. Ito, price nito, 25,000. Kasama na scope, BSA, tsaka hand pump. Seamless, stainless po yung tack nito. Seamless, stainless. 2 cap. Nag-iisa na lang po to na available na SPMC PCP. Bali sa December, may darating ako na 10 unit SPMC long tank, puro bolt. Tapos ang mga hammer natin, April, March padating kasi mga ginagawa hanggang January to February, mga bolt action ang ginagawa ni SPMC. Yung mga pistol rifle natin, wala po. Wala pa pong available dahil ang tagagawa nun, si Abel Manlapat, tatlo lang ang trabador. Sobrang tagal maghintay dahil sa dami ng pila.
Bali may darating ako pistol rifle, hindi siya gawang Abel Manlapat. Gawa ng kuya niya, Henry Manlapat. Medyo may ibang forma siya. Ibang forma dun sa pinakita kong pistol rifle. Baka next week darating yung mga pistol rifle ko na gawa ni Henry Manlapat. Sa mga gustong umorder po, PM nyo po ako sa Facebook. Pwede sa Terence Mandap, yung Terence single R po. Mandap, o doon sa isa kong bagong gawa na Facebook, Mandap Sporting Goods. Dahil po yung unang Mandap Sporting Goods, disable po, may nag-report. Yun lang po mga bossings. Mga bossing, salamat po. God bless us all.